Magandang araw po sa inyong lahat, ako po si Angelo Santos. Sa aking dalawampung taong karanasan, napansin ko na ang pananakit ng kasukasuan ay isa sa mga pangunahing alalahanin ng ating mga nakatatanda. Marami pong mga tanong ang ipinapadala sa atin. Ngayon, ating tatalakayin ang paksang sepuluh karaniwang tanong nga nakatatanda tungkol sa pananakit ng kasukasuan. Layunin kong sagutin ang sampung pinakamadalas na tanong upang maging gabay ninyo. I. Bakit mas sumasakit ang aking makasukasuan kapag malamig ang panahon o nagbabago ang klima? May paraan ba para mabawasan ito? Ang malamig at maalinsangang panahon ay tunay na kalaban ng ating mga kasukasuan. Kapag malamig ang panahon, ang mga ugat sa mga braso at binti ay sumisikip na nagpapabagal sa daloy ng dugo patungo sa mga kasukasuan. Ang makalamnan ay naninigas din na nagdudulot ng pananakit at kawalan ng fleksibilidad. Bukod dito, ang pagbabago sa bigat ng hangin barometric pressure ay maaaring magdulot ng pag-expand ng joint fluid at pamamaga ng matisyu sa paligid ng kasukasuan na nagreresulta sa mas matinding sakit. Para mabawasan ang sakit, panatilihing mainit ang katawan, bigyan ng espesyal na pansin ang makamay, paa, tuhod at balakang. Asterisk magsuot ng angkop na damit, gumamit ng medyas, pajama o knee warmers lalo na sa gabi. Asterisk warm compress, magbabad ng paa sa maligamgam na tubig na may luya at asin o gumamit ng hot water bag sa masakit na bahagi. Magpahid ng mga ointment, dahan-dahang imasahe ang mga kasukasuan gamit ang mga kilalang pain relief oils sa Pilipinas bago matulog. Ehersisyo, gawin ang mga magaang na stretching sa umaga para mapabuti ang sirkulasyon ng dugo. Nutrisyon, uminom ng sapat na maligamgam na tubig at kumain ng mga masusustansyang pagkain tulad ng sabaw. R. May osteoarthritis ako sa tuhod. Dapat ko bang iwasan ang paggalaw o mas mag-ehersisyo para hindi manigas ang kasukasuan? Ito ay isang karaniwang dilema. Kapag masakit, natural na ayaw nating gumalaw. Ngunit ang matagal na hindi pagkilos ay nagdudulot ng paninigas ng kasukasuan, panghihina ng kalamnan, at pagliit ng saklaw ng paggalaw. Ang rekomendasyon ay ipagpatuloy ang paggalaw ngunit sa banayad at regular na paraan. Kapag matindi ang sakit, magpahinga at mag-apply ng warm o cold compress. Kapag bumuti na, simulan muli ang ehersisyo ng dahan-dahan. Mga inirerekomendang ehersisyo: mabagal na pagunat at pagbaluktot ng tuhod habang nakahiga.
Mabagal na paglalakad, fifteen koma twenty minuto. Asterisk paglangoy o water aerobics, Tai Chi o yoga. Mga dapat iwasan, pag-akyat baba ng hagdanan ng madalas, pagbuhat ng mabibigat, pag-squat o pagluhod ng matagal. Mga high-impact na sports tulad ng pagtakbo o basketball. Ang sikreto ay ang regular at katamtamang pag-ehersisyo, makinig sa iyong katawan, kung sumasakit magpahinga, kung kaya na, mag-ehersisyo ulit. Tiga. Ano ang dapat kainin at iwasan ng taong may pananakit ng kasukasuan? Kailangan ko pa bang uminom ng gatas o kalsiyum? Ang tamang nutrisyon ay may malaking epekto sa kalusugan ng kasukasuan. Una, panatilihin ang tamang timbang dahil ang sobrang timbang ay nagdaragdag ng bigat sa tuhod, balakang, at gulugod. Mga dapat kainin. Pagkaing mayaman sa omega three, matatabang isda tulad ng sardinas, tuna, salmon, at tamban. Pagkaing mayaman sa calcium at vitamin D, gatas, soy milk, at mga berdeng, madahong gulay tulad ng malunggay. Uminom ng satu koma dua basong gatas araw-araw at magparaw ng mga lima belas minuto sa umaga. Collagen type two, makukuha sa sabawang buto, buto bone broth, tulad ng bulalo at cartilage ng baka. Mga natural na anti-inflammatory, turmeric, luyang dilaw, luya, at bawang. Mga dapat iwasan o bawasan, saturated fats at asukal, matatabang pagkain, pritong pagkain, processed meat, hotdog, bacon, at matatamis na inumin. Asterisk alak at sigarilyo, nakakapagpahina ito ng buto at binabawasan ang epekto ng gamot. Para sa may gout, iwasan ang malamang loob, isaw, dinuguan, at mga pagkaing masyadong mataas sa protina na nagpapataas ng uric acid. Tungkol sa talong, kangkong, o okra, wala pang matibay na ebidensya na nakakasama ang mga ito. Kung hindi naman ito nakakatrigger ng sakit sa iyo, hindi kailangang alisin sa dieta. Huwag kalimutan uminom ng satu koma lima hanggang dua litrong tubig araw-araw. S. Ang halamang gamot ba o folk remedies ay tuluyang nakakagaling ng pananakit ng kasukasuan o pansamantala lang? Dapat ko bang itigil ang gamot mula sa doktor? Naintindihan ko po ang kagustuhang gumaling ng tuluyan, gayunpaman, ang pananakit ng kasukasuan dahil sa osteoarthritis ay karaniwang pangmatagalan, chronic, at mahirap ibalik sa dati. Ang mga halamang gamot tulad ng luya o pansit-pansitan ay karaniwang nakakatulong lamang na mabawasan ang sintomas tulad ng sakit at pamamaga. Hindi nito kayang palitan ang gamot mula sa doktor. Mahalagang paalala, kung umiinom ka ng gamot na inireseta ng doktor, huwag itong itigil nang hindi kumukonsulta sa kanila, kahit pa gumagamit ka ng halamang gamot.
Ipaalam sa iyong doktor para mabigyan ka ng tamang payo at maiwasan ang masamang interaksyon. Ituring ang mga halamang gamot bilang suporta lamang sa iyong primaryang gamutan. lima. May sakit ako sa tiyan, ulcer, gastritis, kaya takot akong uminom ng pain reliever. Nakakasama ba ito sa tiyan, atay, o bato? Ang pangamba ninyo ay may basehan. Ang mga gamot na N S A I Ds tulad ng diclofenac, ibuprofen, kung iinumin ng matagalan ay maaring magdulot ng pangangasim ng tiyan, pagdurugo, at makaapekto sa bato at atay. Ang labis na paggamit ng corticosteroids ay marami ring side effect. Dahil dito, karaniwang nililimita ng mga doktor ang pag-inom nga ito. Mga mas ligtas na alternatibo, mga topical na lunas o mga pamahid. Asterisk, physical therapy, acupuncture, at masahe. Pagbabawas ng timbang kung kinakailangan. Kung kailangan talagang uminom gamot, inumin ito pagkatapos kumain, gumamit ng gamot na proteksyon para sa tiyan ayon sa reseta, at regular na magpasuri ng function ng atay at bato. Sabihin sa doktor ang tungkol sa iyong sakit sa tiyan para makapili siya ng mas ligtas na gamot para sa iyo. six. Narinig ko ang tungkol sa mga joint supplements tulad ng glucosamine, chondroitin at collagen. Nakakatulong ba ito? Marami talagang anunsyo tungkol sa mga supplement na ito. Ang glucosamine at chondroitin ay mga sangkap na bumubuo sa cartilage. Sa teorya, ang pag-inom nito ay maaring makatulong, ngunit ang epekto ay iba-iba sa bawat tao. Ang iba ay nakakaramdam ng bahagyang ginhawa, habang marami ang walang napapansin na pagbabago. Kadalasan, kailangan itong inumin ng tuloy-tuloy sa loob ng dua koma tiga buwan bago masabi kung epektibo. Ang collagen type two ay sumusuporta rin sa cartilage, ngunit mabagal ang epekto. Ang calcium at vitamin D naman ay mahalaga para maiwasan ang osteoporosis, lalo na sa mga nakatatanda. Ang produktong ito ay suporta lamang at hindi gamot na agarang lunas. Mas mahalaga pa rin ang malusog na pamumuhay, tamang pagkain, at ehersisyo. Kumonsulta muna sa doktor bago uminom ng anumang supplement. tujuh. Ang tuhod ko ay tumutunog lumalagutok kapag gumagalaw. Delikado ba ito? Ang pagtunog ng kasukasuan ay karaniwan kahit sa mga bata. Kung ang tunog ay hindi sinasabayan ng sakit, maaring ito ay dahil lang sa pagputok ng mga bula ng hangin sa loob ng kasukasuan. Ngunit kung may kasamang sakit o parang may buhangin sa loob, ito ay maaring senyales ng pagnipis ng cartilage at pagkiskisan ng mga buto, isang sintomas ng osteoarthritis. Kung ang pagtunog ay may kasamang sakit, pamamaga, o hirap sa paggalaw, magpatingin sa doktor. Maaring kailanganin ng x-ray para makita ang kalagayan ng kasukasuan, iwasan ang pag-squat at pag-akyat baba ng hagdan ng madalas.
Ang pagpapalakas ang kalamnan sa hita, quadriceps, sa pamamagitan ang paglalakad o paglangoy ay makakatulong na patatagin ang tuhod. Ba, masakit ang tuhod ko, dapat ko pa bang ipagpatuloy ang mabibigat na gawain tulad ng pag-aakyat ng hagdanan o pagbubuhat ng timbangang tubig? Para sa mga may sakit sa tuhod, iwasan hanggat maaari ang mga gawaing nagbibigay ng matinding pressure sa kasukasuan. Ang pag-akyat sa hagdan ay naglalagay ng bigat na tatlo hanggang apat na beses ng iyong timbang sa tuhod. Kung mayroon ng pinsala sa cartilage, lalo itong lalala. Kung kailangan, ayusin ang bahay para sa isang palapak lang ang nga pang-araw-araw na gawain. Gumamit ng hawakan, handrail, o humingi ng tulong. Ang pagbubuhat ng mabibigat tulad ng timbang ng tubig o mabibigat na pinamili ay nakakasama rin. Hatiin ang bigat o gumamit ng cart. Ang ehersisyo ay hindi bawal, ngunit piliin ang mga magaang gawain tulad ng paglalakad, pagbibisikleta, o paglangoy. Duo, namamana ba ang sakit sa kasukasuan? Ang nanay ko ay may rheumatoid arthritis, at natatakot ako na baka magkaroon din ako. May papel ang genetics sa ilang sakit sa kasukasuan, halimbawa, sa rheumatoid arthritis. Kung mayroon nito sa pamilya, mas mataas ang iyong panganib. Ngunit ang panganib ay hindi nangangahulugang tiyak na magkakaroon ka. Maraming pamilya na may kaso nito ngunit malusog pa rin ang mga anak. Ang osteoarthritis ay kadalasang dahil sa pagtanda at pagkasirang kasukasuan, hindi lang sa genes. Ang gout ay mayroon ding family tendency, ngunit mas malaki ang epektong pamumuhay. Kaya, maaari mong gawin ang mga hakbang para maiwasan ito, panatilihin ang tamang timbang, mag-ehersisyo, kumain ng masustansya, at iwasan ang ma-injury. Sepuluh. Kailan ako dapat magpatingin sa doktor o isaalang-alang ang operasyon, knee replacement? Takot akong magpa-opera. Naintindihan ko po ang takot sa ospital at operasyon, ngunit ang pagtitiis sa sakit ay maaring lalong makasira sa kasukasuan. Magpatingin sa doktor kapag ang sakit ay tumatagal na ang ilang linggo o pabalik-balik at nakakaapekto na sa iyong pang-araw-araw na gawain, hirap sa paglakad, pag-akyat ng hagdan. Agad na magpatingin kung may pamamaga, pamumula, at mainit ang kasukasuan, o kung ito ay hindi na maigalaw. Maraming paggamot na hindi nangangailangan ng operasyon tulad ng gamot, physical therapy, o injection ng pampadulas. Ang operasyon tulad ng knee replacement ay huling opsyon kapag malala na ang sirang kasukasuan at hindi na tumatalab ang ibang lunas. Huwag hintaying lumala. Ang maagang pagkonsulta ay nagbibigay ng mas maraming opsyon para sa paggamot.
Sana ay nakatulong ang mga kasagutang ito sa inyong mga alalahanin. Kung mayroon pa kayong mga katanungan, huwag mag-atubiling iwan ito sa mga komento. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang impormasyong ito, paki-like at share para malaman din ng iba. Mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang tips sa pangangalaga ng kalusugan. Ako po si Angelo Santos, maraming salamat po. Magkita-kita tayong muli.